Narito ang mga programa ng Administrasyong Aquino. Una, pagbabalik sa demokrasya ng bansa. Ibinalik sa mga mamamayang Pilipino ang kalayaang pumili ng kanilang nais na maging pinuno. Ikalawa, paglikha sa bagong saligang batas. Ipinag-utos ni Pangulong Corazon Aquino ang pagbuo ng Constitutional Commission upang gumawa ng bagong saligang batas. Saligang Batas ng nineteen eighty-seven. Natapos ito noong ikalawa ng Setyembre, labing siyam walumpu't anim at sinang-ayunan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng isang plebisito noong ikalawa ng Pebrero, labing siyam walumpu't pito. Ikatlo, pagbawi sa nakaw na yaman. Itinatag ng Pangulo ang Presidential Commission on Good Governance or ang P C G G. Ikaapat, libreng edukasyon. Sa bisa ng R A six six five five o Free Secondary Education Act of nineteen eighty-six, naging libre ang pag-aaral sa lahat ng pampublikong paaralan sa elementarya at mataas na paaralan sa buong bansa. Narito naman ang naging suliranin sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Una, kudeta. Ang kudeta or kudeta ay isang pagkilos ng mga grupo ng militar na nag-aklas laban sa pamahalaan. Ikalawa, kawalan ng sariling lupa ang mga magsasaka na nagdulot ng pagkilos protesta sa pamahalaan. Ikatlo, nilagdaan ni Pangulong Corazon Aquino ang Comprehensive Agrarian Reform Act noong nineteen eighty-eight. Ikaapat, pagputok ng Bulkang Pinatubo, lindol noon at malakas na bagyo.